Okay, hello, what's up mga kaibigan? Isang magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo kasi yung tawag nito, isang OBD scanner. Ito po. Okay, so itong OBD scanner na to is ito yung mga mumurahin na mga OBD scanner. Around 700 something. Of course, plus shipping fee, so nasa around 900 something. So tignan natin kung gagana ba to or mag-match ba to sa sasakyan natin kasi nga medyo nahirapan ako maghanap ng OBD scanner para sa sasakyan na to na Honda Civic 2002, ano. So ito at nakahanap ako kasi ito yung according sa instruction niya is gagana siya sa 1996 na European car, 1996 up and 2000 year 2000 up na Asian o na Asian car o mga Japanese car. So yun yun. So kaya ko to nabili. So titignan natin guys kung paano siya gumagana or kaya ba niyang basahin yung mga error codes ng sasakyan na to. And titignan natin yung mga function niya. So tara! Ayan, okay guys. So actually yung pinakaunang rason kung bakit ako bumili ng OBD2 scanner na to kasi nga itong aking sasakyan is kung makikita nyo, umiilaw yung aking SRS. Ayan. So umiilaw yan. So gusto ko sana makuha yung code, kung ano yung code kung bakit siya umiilaw. So kaya ako napabili ng OBD2 scanner. Actually wala siyang check engine. Yun yung problema ko, yung SRS, ano. Pero sa kasamaang palad, hindi ko kasi totally na nabasa yung buong tawag nito, yung buong scope ng OBD2 scanner. Yun pala is hindi siya capable na mag-read nung tawag nito ng ABS at saka yung tawag nito SRS and saka yung oil system is hindi niya mababasa. Yung mababasa niya lang talaga is within the scope of OBD2 or yung nasa loob lang mismo ng check engine, ano. So, pero titignan pa rin natin guys. Try natin gamitin to. So, ito po ay, ayan, kung makikita nyo, CY3001. So, ito yung mga mumurahin na OBD2 scanner. So, titignan natin kung kaya niyang basahin o kaya niya bang kumonekta sa sasakyan o kaya niya ba mag-communicate sa ating sasakyan. Alright? So, for this particular car, ito po ay Honda Civic 2002 Dimension. So, hopefully, makakonect siya. Hopefully, mabasa niya yung ating computer. So, para sa sasakyan na to, yung kanyang OBD port is andito, of course, malapit sa pedal. Ayan. So, hindi, ito po. Ayan. So, ayan yung OBD port ng ating sasakyan na Honda Civic 2002 Dimension. Okay? First, off muna natin yung key.
Okay, so yan yung procedure guys. Off muna yung key, then sasaksak natin doon sa OBD port. Okay, so hindi naman tayo magkakamali dyan kasi nga naka-match naman yan. So isasaksak natin doon. Dali. Okay. So ayan, nakasaksak na. And of course, ito. Umilaw na yung ating, okay. So ayan. Sandali ah. Off ko lang yung lights. Okay, ayan. So nasaksak na natin sa OBD port and automatically nag-on siya guys, yung ating scanner. So andyan nakalagay is diagnose, DTC lockup, and about, and of course system. So next natin na gagawin is on natin yung key. Okay, actually ito guys, walang check engine, no? Yung sasakyan natin, walang check engine. Pero try lang natin, baka may mabasa siyang code. So ayan, on ko yung key. Alright. So ayan, kung makikita nyo, naka-on na yung mga accessories. Okay, so tignan natin dito kung ano yung mababasa niya. Sandali, hindi masyado makita. Ano. Ito. Ayan. So kung makikita nyo, mayroon siyang diagnose, DTC lookup, about, and of course system. So dito yung mga controls niya. So gagawin natin is magda-diagnose tayo. So ito, direkta na, no, sa ibang OBD2, maghahanap ka pa ng model ng sasakyan. Ito napaka basic, napaka direct, naka-direkta agad-agad. So diagnose agad. So enter natin. So kumbaga ito yung arrow up, arrow down, ito yung enter, ito yung back. Okay? So check natin, diagnose, enter natin. Ayan, so nagko-communicate siya, waiting for vehicle to respond. Ayan. So ayan, may nabasa siya guys. And yan nga, nakakonect na siya. So match naman guys, match naman yung ating, kaya niya namang basahin, no? Itong ating OBD scanner. So click natin read codes. Meron kasing makikita natin read codes, erase codes. Yan. So dito tayo, doon sa read codes. So enter tayo. Enter.
Ayan, so reading codes. Okay, no codes are stored in the model. Okay, so walang error. So walang code. Ayan. So actually, yung pinaka-purpose talaga kung bakit ako bumili nito sana is yung sa SRS sana. Ayan. So ay, itong SRS na medyo hindi natin mabasa, ano. So sa kasamang palad, hindi ko nabasa to. Akala ko kasi kaya niyang basahin pati yung SRS o yung ABS. So wala pala yon. So titignan natin. Ngayon nga na wala tayong codes na mabasa dito, titignan natin na gumawa tayo ng check engine. So try nating tanggalin yung ating air intake temperature. Try natin kung mababasa ba niya. Kasi sa ngayon nga wala tayong check engine. So tignan natin, try nating magtanggal nung sensor para malaman lang natin kung talagang gumagana ba to, kung talaga bang nagbabasa siya ng codes. Ayan, so tara. Ayan, okay guys. So yung ginawa ko guys is of course pinatay ko muna yung key natin. And gagawin ko dito is try kong tatanggalin to. Ito po yung air yung intake air temperature sensor. So try natin tatanggalin to. Kasi pag tinanggal natin to, sigurado magkakaroon siya ng check engine. Then try natin kung kaya bang basahin nung ating OBD2 scanner na mumurahin. Yan. So, ayan, tinanggal natin. Ito po yung intake air temperature sensor. So, ayan. Tignan natin dun sa loob. Okay. Ayan. So, try kong i-on yung key. Ayan guys. So, kung makikita natin, meron na tayong check engine. Okay, kasi nga, yun nga, tinanggal natin yung ating intake air temperature sensor. So, check natin kung kaya ba niyang tawag nito, kaya ba niyang i-read codes or kaya ba niyang mag-delete ng codes na mayroon na tayong check engine. Okay? So, gagawin ko, papatayin ko muna, then check natin ulit kung meron ba talagang check engine. Ayan, so meron talaga. Meron check engine guys. Okay? So, papatayin natin. Of course, try natin gamitin tong ating OBD2 scanner kung kaya ba niyang mag-read ng codes talaga or kung kaya ba niyang mag-delete ng codes. Okay? So yan, pinatay ko na. And of course, sasaksak natin. Okay, yan guys. At yan nga, naisaksak na natin doon sa ating OBD port. So ayan, nakailaw na yung ating OBD scanner. So gagawin natin, try natin i-scan kung kaya ba niya talagang magbasa ng codes and mag-erase ng codes. Okay, so try natin. Of course, next natin na gagawin is on natin yung key.
Ayan. Ayan, naka-on na guys. Pasensya na, medyo madilim na ngayon. And ayan, okay guys. So, at ito at na-on na nga natin yung key. Ayan, so nagstay yung check engine natin, ano. So try natin basahin, try natin mag-read ng codes gamit yung ating OBD2 scanner na to. So of course, pagkasaksak natin, yan yung lumalabas. So diagnose tayo. Ayan, enter. Okay, now waiting for vehicle to respond. Okay. Ayan, so kung makikita natin, meron siyang codes found. Kung nakita, may nag-flash sa screen. May code na nakita isa. Okay? And at malalaman natin kung mayroong codes yun guys. Kasi ito, iilaw to. Ayan oh. Umiilaw yung red, yung parang punctuation mark na to. Ito. So meaning, ibig sabihin nun, merong codes na, o mayroong fault codes. Siya na nababasa yung ating scanner. Ano? So ngayon, gagawin natin, read codes lang. Okay. Enter. Ayan. So lumabas. So yung code na error code is P0113. Ayan, kung makikita nyo guys. So, ayan, lumalabas naman, intake air temperature sensor, circuit high. Yun. So, yun naman pala. Nababasa rin naman pala niya. So, okay siya guys. Ayan, gumagana naman siya. So, P01103. Okay, so next natin na gagawin, ayan, naka ano pa yan, naka-check engine. Ayan oh. So, try natin enter. Ayan. So, meron ditong erase code. So, try natin i-erase yung code. Okay? Try natin. Erase code. Enter. Erase trouble codes. Are you sure? Enter. Yes. Okay. Alright. Ayan. So, erase code na tayo. Pero, dito, kanina, nung nag-erase code tayo, is nag-blink lang tong ating check engine, ano. So, kasi nga, is andun pa din naman, hindi pa rin natin kasi naisole yung ating intake air temperature sensor. So, try nating ibalik yon and mag-erase code tayo. Okay?
Ayan, okay guys. So, yun, at naibalik na nga natin yung connector or yung ating intake air temperature sensor. So, try natin on yung key. Yan. Okay. So, kung makikita nyo, nawala na yung check engine. Okay? Nawala na yon. Kasi nga, naibalik na natin. Pero, check natin kung meron pa siyang code. Okay? At least doon nalaman natin kanina na yun pala yung diferensya. So, check natin. Ayan, okay guys. So, yun. At naisaksak na nga natin yung ating OBD2 scanner. And of course, try natin tawag nito, on yung key and diagnose. Okay. Enter. Yan. So, scanning siya ngayon. Okay, so meron pa rin, okay? So, may nakita tayong may fault code pa rin kasi nga umilaw pa rin tong ating tawag nito. Dito yung indicator dito. Pero wala na siyang check engine. Meaning naka-store po 'yon doon sa ating ECU. So ngayon, yung gagawin natin is read codes tayo. Yan. Ayan, so yun pa rin yung andun pa din yung P0113 na codes. Although naibalik na natin yon kasi nga kanina nung nag-delete tayo nung codes, eh hindi pa natin naibalik yung connector doon sa ating sensor. So ngayon naibalik na natin. Wala naman siyang check engine pero naka-stored po yon yung error codes doon sa ating ECU. So yung gagawin natin, of course, is i-delete na natin ngayon to. Ayan. So enter tayo, erase code, enter, yes, erasing codes, erase done, press any. Ayun. So yun na. So na-erase na yung code. So ngayon, try nating scan ulit. Okay. So balik tayo sa read codes. Ayan. Balik tayo doon. Then enter tayo. So reading codes. Okay, no codes are stored in the module. So yun nga, wala na siyang codes guys. Okay guys, so ito, try natin sa Honda Brio Amaze. Ito po ay 2016 yata, 2016 or 2017 model. Check natin kung gagana itong ating OBD scanner. Well, na-try na natin to sa Honda Civic na 2002. So okay siya dito, ito. So check natin sa ito yung OBD port. Dali ah.
Alright, so yan, nalagay na natin sa OBD port. So try natin on yung key. Ito kasi, yung Amaze na to is meron talagang issue. Problema nito guys is meron sa siyang check engine. Yan o. Ayan, so kung makikita nyo, ayan. So actually ito na-diagnose na sa mga mamahaling tawag nito, sa mga mamahaling OBD scanner. And problema nito is yung oxygen sensor yata. So ito, check natin kung kayang ma-detect nitong ating mumurahing OBD scanner. So ayan, tingnan natin, diagnose tayo. Enter. Okay. Connecting, waiting for vehicle to respond. Ayun, so wala siyang may nakitang code. Ayan, so red codes natin. Oh, meron siyang nakita. So ayan. So yung trouble code is PO1, PO141. So auto sensor heater circuit break bank 1 sensor 2. So yan guys, talagang pwedeng pwede ano, kahit na itong mumurahin lang. So pwedeng pwedeng makapag-detect ng trouble. So ayan oh, sensor heater circuit bank 1, sensor 2. Sensor 2 yung may problema. So try natin erase. So check natin. Enter natin. Erase code. But of course, sigurado babalik to kasi nga hindi naman natin pinalitan yung auto sensor. Ayun oh, naka check engine. So erase code tayo. Erasing code. Yes. Yun. So kita nyo? Na-erase niya yung code, nawala yung check engine. So talagang pwedeng pwede guys. For DIY purposes, talagang pwedeng pwede to. Talagang sobrang magagamit talaga natin to. So yan guys.
Okay, yan guys. So, yun nga. At gumagana naman siya guys. Yun nga lang yung pinaka-issue nito is hindi pala siya pwede or hindi niya kayang mag-read nung tawag natin nung ating SRS or ABS. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood and I hope na may natutunan kayo kahit konti. So please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel para mas maging updated pa po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko pa. Thank you.